Bakla?
Nahawakan yung Hi guys!
Kung ano-ano yung nahawakan.
So tatanungin natin si ate kung ano nga ba
Ah, sige. Ako dapat
Ay, yung
yung
i-interviewin niya.
pansit mo pala, be.
Ikaw na.
Magkano yung pansit mo?
Ito matagal na siya.
Ganun din ba?
Siya muna. So ate,
Oh,
Ano yung ano niya?
ano,
masarap siya.
Ano yung ano niya?
sabi mo nga is nakaranas ka ng ano, pamumulit, pamumulis dyan.
Manok. Maya, maya, konti nandiyan yung gwardiya.
Parang gano'n, pero hindi naman at ako ay palaban.
Pa, pa, paagyanin muna natin.
Talagang nag-ano ako.
Padaanin muna natin yung gwardiya.
Anak ng tipaklong naman eh.
So parang ano yung tawag dito
Bakit?
Ate, meron kang three hundred.
na yung
Yung isa send mo yung
Wag na, andyan, wag na
sinalsalan ka
three hundred.
saglit na.
Hoy, nagtapon lang ako ng
Sasabihin niya five hundred na lang.
Andyan yung gwardiya.
Anak ng putek naman.
basura. Nakita nakakita ako ng hindi
Sino ba yan?
Pinsan ko.
hindi siya matanda, bata pa,
<laughs> three hundred?
Sabi three hundred, tapos sunod five hundred na lang.
nagsasalsal. Pero hindi dito sa Muscat.
Ano ba?
Para ako.
sa ano,
Parte ng
Para,
Para si
Oman,
oo.
Emily.
parte ng
pero hindi Muscat. Dati ako sa Sur.
ay doon ka sa Sur dati. Tapos nag ano ka lang,
Nanghirap ako sa bakit hindi mo sinend?
Hmm.
Bakit?
Nag
Anong reply ko
nagpunta ka dito.
balik agency,
sa'yo?
Nag-reply ka ba?
Oh, anong GCash mo?
tapos nakuha ng bagong amo.
Ang
Four years naman
Ay!
dami-dami mong number na ano, tapos wala
ako dun sa dati kong amo. Tapos itong pang
Ano sa isang pansit?
ka nang reply.
itong amo ko
Alam mo naman
Hindi ko na
ngayon, mag eight years na.
busy ako.
mapansin na yun eh. Kala ko hindi ka na nag-ano eh.
Sama ko dito.
Isabel?
Mabela. Mabela eight.
Who can have uh, fifty
Galit ka, hindi yung kung inaccept mo talaga siya, yung para sa sarili mo, para para maging close ka kay Allah, yun.
Paano mo ba inaccept? Yung parang isang araw na-realize mo na
Hmm. Yung parang anong tawag dun, um, din nag-decide na talaga ako na gusto ko ng matutunan.
hmm,
Kasi kahit alam mo yung yung mga do's and don'ts do's and don'ts ng Islam, marami ka maraming marami pang mga bagay na kailangan mong matutunan.
mm, matutunan.
As in marami pa.
Tapos ano, yung ilang ilang months ka nang nag-ano diyan?
Magtu-two months pa lang. Pero nag-convert ako nung Ramadan.
Ay, ganun.
Ramadan talaga.
Tapos nag-start ka na.
Ramadan tapos nag-start ako nung ano, nung class, nitong ano kasi nga busy. Busy busy din. Ta's nag-first
Ano yung mga basic na tinuturo nila?
Yung first is yung, ah, 'pag 'pag andun ka kasi okey lang, pero 'pag hindi under, magko-convert ka ulit.
Hindi. Ah, okey.
Yan, iko-convert ka ulit. Tapos bibigyan ka ng mga books, yung mga manuals na yung mga yung mga first basics kung paano ka mag-pray, kung ano yung yung five pillars of Islam, kung ano ang Islam, kung ano ang mga dapat mong gawin, yun. Tapos meron silang ibibigay na Quran, may ibibigay silang pang-sala, pang-prayer, yun.
Hmm.
Tapos every every week, tatlong tatlong guro yung andun, yung Filipina, yung Arabic, at saka yung isang Pakistani na ano, yung Pakistani yun yung nagtuturo ng Arabic.
Oo. Hmm, okey.
Hmm. Level by level naman yun, eh, chine-check nila kung alam mo yung mga alam mo mag-pray, first is prayer.
Mm.
Second is yung ay yung mga anong tawag dun, yung kung alam mong mag-ano nung mga ah, Sunnah, Sunnah mga gano'n.
Mm.
Kasi marami, eh, hindi lang iisa, eh, at saka, eh, natuto muna akong mag-pray lahat sa YouTube, pero may mali din doon.
Mag-ano Sa YouTube. Hmm.
Hindi basta-basta na hindi hindi ac- accurate yung YouTube pero kailangan mo kung ano yung nakita mo sa YouTube, yun yung i-ano mo talaga.
Hindi ano
Iba kasi yung natututu- matututunan mo sa YouTube, ah, sa video, sa aktuwal na ituturo talaga sa'yo. Kasi yung steps, yung paano ka gumalaw paano ka magbigkas.
Hmm. Mm. Ay.
Ready na ba?
Hindi iba pa sa
<unintelligible>
Ay gano'n.
Yun gano'n, mm. Tapos marami kayo doon, tapos alam mo maiiyak ka 'pag yung may may bago na kumbaga kasi every ano ako dun, eh, either Friday or Saturday, Friday or Saturday depende kasi sa schedule ng off ko, yung sa amo.
Ah, okey.
So, may nagko-convert doon na bago.
Hindi talaga ako na nakapag-pray. 'Pag may mga problema ako, kinakalimutan ko yung pagpe-pray.
Hindi yan pwede. Sa'kin 'pag yung ang ano sa akin kahit naman dati, kahit naman dati pa nung kahit, oh, kahit hindi hindi nung hindi pa ako convert.
Mm.
Nung Christian pa ako, kahit nasa Pilipinas ako, kung may problema ka dun mo ma- doon mo maaano yung doon mo ivo-voice out lahat ng mga bigat ng bigat ng dinadala mo.
Na Dinadala.
Kay ano lang, kay Allah lang.
Mm.
Dun mo lang siya dun mo lang siya ano, 'pag yung busy ka sa trabaho gano'n, dun dun nakakalimutan mong mag-pray pero 'pag yung may problema ka dun mo dun mo mare-recall na dun mo mararamdaman na, "Ay nakalimutan ko siya kailangan kong" mag-pray. Hindi yung may problema ka tapos kakalimutan mo siya, hindi.
Mm.
Paano ka niya matutulungan?
Sabagay kaya.